Pila daw, pila, pila.
Yung magkasya lang ha, yung magkasya lang. Oh, oh. Oh, habol. Mm, mm, nagkagulo na kayo.
Daming empleyado.
Nagkagulo na kayo, nagkagulo na, nagkagulo. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Wala na, last two. Wala na. Wala na, nagkagulo na. O, tama na, ubos na, empty na. Bagal-bagal kayo eh. <laughs> Di ba dalawang karton lang naman yun in order ko? So, yun. Naka-enjoy live guys kasi. Ayan na ha, sasabihin ko lang sa inyo na nandito tayo sa Quezon City Branch. Hindi po totoo na sarado na tayo dito kasi kung inyo makikita, napakaraming tao. Napakaraming tao, ayan. Ayan ang ating uh, parisan dito, so marami pa rin tao. Ayan. At yung ice cream natin, free ice cream lang yan guys ha. Magbibigay tayo ng free ice cream. So yung ice cream natin, kaya pala wala pa kanina kasi nire-ready pala ngayon. So mamaya pa yan kasi siyempre patitigasin pa yan, di ba? Tama ba? Patitigasin pa yan? Mga ilang minutes ang patigas dyan?
Five minutes lang po.
Mga five minutes, mayroon na tayong free ice cream. So ayan. So sa lahat ng gustong kumain dito sa Quezon City Branch, mayroon po tayo.